Magandang araw! Kumusta kayo? Narito ako si Teacher Lala upang gabayan kayo sa inyong pag-aaral sa asignaturang Araling Panlipunan, Ikalawang Markahan. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pakikilahok sa mga inisyatibo at proyekto ng komunidad, ika-anim at ikapitong linggo sa inyong module, ikalawang markahan. Sa araling ito, inaasahang matututuhan mo ang inisyatibo, proyekto ng komunidad at ang iyong pakikilahok sa mga proyektong ito na nagsusulong ng natatanging pagkakakilanlan ng komunidad. Ano ang naobserbahan mo sa larawan? Ano-anong proyekto ng komunidad ang nakita mo? Mayroon bang ganitong proyekto sa iyong komunidad? Ang bawat komunidad ay may kanya-kanyang katangian at pangangailangan. Ang mga tagapangasiwa ng komunidad ay nag-iisip ng mga proyekto upang maipakilala ang sariling komunidad. Ang mga programang ito ay pinag-aralan upang makatulong sa mga mamamayan at sa pag-unlad nito. Ilan sa mga halimbawa ng mga proyektong ito ay ang One Town, One Product. Ito ay proyekto kung saan ipinakikilala ang produkto ng bawat komunidad. Mayroon ding mga festival na ginagawa upang ipakita at ipakilala sa taga-ibang lugar ang mga pinagmamalaki ng komunidad. Hindi rin nawawala ang mga proyekto sa pagpapanatili ng kaayusan ng komunidad. Nariyan ang proyekto sa paghihiwalay ng basura upang mapanatili ang maayos na pagtatapon nito. Mayroon ding Oplan Linis para sa patuloy na kalinisan ng paligid. May mga medical mission din na isinasagawa dagdag pa sa wellness program tulad ng Zumba at iba pang ehersisyo upang masiguro ang maayos na kalusugan ng mga mamamayan.
Ito ay ilan lamang sa mga proyektong isinasagawa sa mga komunidad. Subalit hindi magiging matagumpay ang mga proyektong ito kung hindi makikilahok ang mga tao. Kaya mahalaga ang pakikiisa at pakikilahok sa mga proyektong ito. Para sa inyong gawain, suriin ang mga pahayag. Isulat ang dapat kung nararapat na gawin ito, hindi dapat naman kung hindi. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Para sa isa pa ninyong gawain, masdan ang mga larawan. Alin sa mga larawang ito ang proyektong ginagawa sa inyong komunidad? Lagyan ng check kung ginagawa mo ito at X naman kung hindi. Gawin ito sa iyong kwaderno. Tandaan, ang bawat komunidad ay may iba't ibang proyekto na nagsusulong ng natatanging pagkakakilanlan ng komunidad. Magiging matagumpay ang mga proyekto sa komunidad kung makikiisa at makikilahok ang mga mamamayan. Dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa pakikilahok sa mga inisyatibo at proyekto ng komunidad. Muli ako si Teacher Lala hanggang sa susunod nating aralin sa asignaturang Araling Panlipunan. Paalam!